Isang mapagpalang araw po sa lahat. So update dito mga ka-farmers sa aking ampalaya ng Galaxy Max F one na pang eleven days na po ngayon. So June eight po kasi ito uh, dinirect seeding at saka <clears throat> June nineteen na po ngayon. So uh, pwede na po itong abunuan. So ayan pa yung itsura niya mga ka-farmers. Ayan kung mapapansin nyo. At uh, uh, okay na rin po siya. So yung unang abono dito mga farmers o unang pakain ay ang gagamitin ko yung calcium nitrate pa rin. Ayan. Ito po yung abono. <clears throat> uh, isang <clears throat> uh, lata po ng sardinas nito sa sixteen liters na tubig at saka uh, isang lata din po yung pag-a-apply sa kanyang puno. So yung gagawin ko po dito mga ka-farmers, every four days yung pag-a-apply ko ng abono. So para mas mabilis po siyang lumago at mabilis <clears throat> magkabaging. At uh, so sa ngayon wala pa rin itong mga trellis at uh, hindi pa ito natapos paglagyan ng poste. So irarush namin ito so, uh, dahil uh, tatlong araw ako mga farmers na sumama yung pakiramdam ko. Kaya <clears throat> ngayon na ulit ako dito makapagtrabaho. At uh, ayan, uh, pinapabunutan ko ng damo sa banda, bandang puno niya dahil <clears throat> may mga tumutubong mga damo. So pinatanggal ko muna bago applyan ng fertilizer. So ito po mga farmers yung tub na gagamitin ko. So naglalaman po kasi yan ng apat na sixteen liters. So bali yung laman niyan din ay apat na takal po ng abono na calcium nitrate. Ayan. Sunod-sunod na po ito mga farmers yung mga trabaho namin dito. So kailangan na <clears throat> madaliin na. Kasi uh, yung panahon talagang mabilis lang at saka yung araw, no. <coughs> Ayan. So hindi po mga ka-farmers pantay yung kanyang paglaki yung iba. Uh, syempre uh, meron ding iba na uh, medyo nahuli sa pagtubo at uh, meron ding iba na uh, nauna. Kaya pag napansin natin yung iba ay ilang piraso pa lang yung kanyang dahon, yung iba ganito na yung itsura niya. Pero kapag nakatikim na yan ng mga farmers ng abono, mabilis lang po na, na lang yan siya lumago. Hmm. <clears throat> So konti lang naman dito mga farmers yung namatay. Karamihan talaga maganda po yung tubo niya. Yan po. So okay po siya yung mga kanyang ano. Tukodon may akaron ko nga. Naiayan mo lang ha. Basin bari puno. Naiulian mo lang kalupa ang gamay. Do medyo rupod-rupod ng lupa. Yan mga farmers. Oh. So bali yung binhi ko dito ay isang lata. So kasi nag, yung sa isang lata naglalaman po siya ng two hundred fifty seeds. Pero mahigit po ito. Uh, mahigit uh, sobra po ito two hundred fifty. So at saka bali walong plat ito na puro ampalaya. Hindi naman masyadong kahabaan.
At uh, nag-adjust lang ako dito mga farmers, uh, niliitan ko lang po yung tabla niya. So yung sukat siguro nito mga yung tabla niya mga farmers ay nasa ten feet. Uh, simula po sa kanyang puno uh, papunta doon, nasa ten feet. So dati kasi yung pinakatabla nito ay ginagawa kong fifteen. So sayang naman kasi yung space sa gitna kapag masyadong malaki po yung kanyang tabla, kaya uh, niliitan ko na po siya. Yan, yan po yung kanyang itsura. So yan lang po mga ka-farmers, at uh, in-update ko lang po kayo dito. At uh, mag-aabono po muna ako para matapos na itong gagawin. Ayan na, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.